Sino yan?
Ganyan ginagawa mo kay Eri.
Talikod. Yan, maganda yan.
Ay, ang ganda oh.
Ang nag-iisa. Isa. Melay. Melay. First shoot mo ba to, Bes?
First, ah, ano?
First shoot mo?
Tagalogin mo na lang. <laughs>
Araw-araw siya sumushoot.
Araw-araw, hindi. Araw-araw na ako nasa shoot.
Araw. Araw.
Kasi nga, nung na-realize ko,
Si Miss Gigi. Galunggong. <laughs>
oo, kasi nung, nung tinanong na ako,
Barney the military.
Ito si Annabelle. Ano?
Eh, eto si Lassie.
Adi wow. <laughs> Wednesday ba o Annabelle? Ano ba?
Sunday ngayon nun.
Be, ano? Ano yan?
Ah, gugulun ko yung buhok.
Ipaprank mo. Ipaprank mo si Ate Guloy na yung...
Ah, practice dyan siya.
Mare, ipaprank ka daw niya. Guguluhin niya daw yung buhok para mabad trip ka.
Be, wala bang susi dyan?
<laughs>
Kaya.
Edwin, wala bang susi ng
yan, maganda yan.
Ay, ang ganda oh.
Messi boy.
Baka kita yung mga kamay nila.
Okay. One, two.
Tumayo ka kaya dito sa harap.
Kasi gumagano eh. Alalayan mo lang. Baka tumama sa fest. Ganyan ka lang.
Kasi wala akong sariling video.
Ano tingin?
Parang maganda kung kailan talaga. Parang yung person.
Good. Tingin sa akin. Angat. Layo mo ito ng...
Ang naman, pinagtripan mo naman yung alaga ko.
Sino yan?
Ganyan ginagawa mo kay Eri.
Talikod ka ba rin?
Yung ginawa niya sa mga
Yan. Tapos para...
Be, ang ganda mo! Oh my God!
One, two, one, two.
Gandara, opa. Sino ka dyan? Oh, sorry.
Ah. Change pose. Bewang-bewang, mga ganun, hawak-hawak sa bewang. Yan, mga ganyan. Nice. Ganda.
Bugs. B. Fuck. Ross Martan.
Good.
<laughs> Charis.
Ay!
Ay, opa.
Sino yun?
Sino mama mo? Oh. Ang nag-iisa. <laughs> Sam. <laughs> Sam. <laughs> Melay. Melay. <laughs> Sabi na si kuya.
eighteen na ako. Wala ka ng R A seven six ten.
Ah, ganun po.
Paano yung mukha? Paano yung mukha? Ay, ay, ang cute. Ang cute. Ang cute. Oh, beso na beso, beso, beso. Ay, oo nga, Doktora Annalyn.
Oo, wag mo na ano kasi ako nahihirapan mag-shoot pag
Ano yan? Abot kamay ang problema, no?
Ay!
No, no, no.
Babayaran mo na. Ah, bayaran mo na. Nakailan ka na?
Ay, di ko alam yan.
Go, Chaka!
Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Isa pa, isa pa.
Isa pa, isa pa.
Ay, nagagalit!
Okay. Sige lang.
Nagagalit yung lalaki.
<laughs>